Yes, good morning mga kasaka. Good morning. Ayan. Oo. Eto, medyo nakagala na naman. <laughs> Kahapon kasi napakainit. Tapos eh, balak kong lumabas, bigla namang umulan. <laughs> Hindi na maano ngayon ang panahon. Pati yung pag-ulan eh, umaaraw, pumundo lang, tapos bigla nang bumuhos yung ulan. Katindi. Eh, eto, dumalaw ako sa bukid. Nakausli na, pero hindi sabay-sabay. <laughs> Oh, ayan, oh. Ganyan siya. Oh. Lintik ang television ah. Yung television tinatawag yung matataas na yan. Yung mga damo na yan, oh. Pero kaganda naman ng sapa, oh. Medyo ano nga lang, iba, iba nga yung tagulan. Iba yung palusot kaysa sa dayatan. Yung dayatan ay matataba eh. Ito eh, bastante rin naman sa pataba at saka sa mga ano, mga spray spray. Pero ayan ang lagay niya, oh. Tingnan nyo, maganda rin. Mga ano pa to, parang may mga batik-batik eh. <laughs> May mga ano, may mga kulay-kulisap. Pero na bastante ano yan, last na na spray. Nihintay na lang namin paggulang nito. Siguro mga hanggang July pa eh. July na pala ngayon, mga 20 siguro, ganyan. 20 or hindi natin maano, pagka 20 to, mapula na to eh. Pero titingnan pa rin natin, baka abutin pa nga ito ng katapos. Sabi ko nga hanggang 15 lang eh. Hindi kasi sabay-sabay, may nakayuko, merong lumalabas pa lang. Ganyan siguro talaga yung ano, yung mga palay ngayon. Yung mga katabi ko, ganun din, katitindi na rin man ng lintik rin naman ng ano eh. Ang damo rin, nakikipag-unahan din sa palay. <laughs> Pero ano rin naman, malalaki rin ang puno eh. Yung uhay lang ang problema nito, ewan ko kung okay. May mga hulip ako rito eh. Yung hulip sasabay na rin siguro to. Ayan oh. Oh, ganyan ang sitwasyon niya. Yan yung hulip na yan, yan yung mga green green. Hindi talaga maiwasan yung ano na yan, yung damong matataas na yan. Tawag nga namin dito television. Kahirap anuhin eh. So, kaya ako tatawid dito. Ayan ah, oh. Lumalabas na, parang may mga wala namang kulisap eh. Sa ulan kasi nasusundot ng ulan kaya ganyan ang sitwasyon niya. O ayan, hanggang doon. Iikutin ko, paikot ako.
Dito kasi pagka ano ka, nakakatakot umikot <laughs> kadamo eh. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Ito, may mga lumabas yan oh. Tingnan niyo yung mga uhay oh, kalalaki oh. Ganyan sana. Oh, ayan oh. Eh, kahit papaano siguro may makukuha rito. <laughs> Kaya muna ah. Lalakad tayo. Oh, ayan. Ayan, sitwasyon niya oh. Ikutin ko. Sasabay na rin siguro kami ni Insan. Yung sa kanya halos parehas din sa akin eh. Oh, siya. Sige, ciao muna ah. Para maayos. Makapalibot doon ako sa bandaron magbibideo ulit. Okay, ciao muna. Ciao. Good morning to everyone. Good morning. Shout out dyan sa mga ano ko, followers. <laughs> Okay. Thank you. Good morning. Ciao muna.